Ako nga pala si Rain, ang batang makulit pero mabait. Tara, samahan niyo naman ako muli hanggang sa aking paglaki. Good morning! Dumating na naman yung araw para ako alagaan ni Mama at ni Papa. Alam niyo bang makabuluhan ang araw na to para sa akin? Pero bago simulan natin ang vlog na to, babatiin ko muna kayo ng isang mapagpalang araw. Pagkagising na pagkagising nga namin, ayun, kinulit na naman ako ni Mama at ni Papa. Tsaka kinakamusta ako kung maganda nga ba ang tulog ko. Kahit napuyat nga si Mama eh, ay hindi pa rin siya nananawa na bantayan ako at alagaan. Balik na nga tayo sa sinasabi kong makabuluhan ang araw na to dahil sa araw na to sinabi ako ni Mama at ni Papa na magpapatuka daw kami ng manok. At sa buong buhay ko ngayon ko lang talaga ito mararanasan. Kayo ba mga batang katulad ko, naranasan nyo rin ba ito? Comment down below naman dyan kung naranasan nyo na nga. Maraming salamat!
Chicken?
Ano to? May chicken ikaw?
Patingin sa'yo.
At habang nagpapatuka nga kami ng manok, napapansin na rin pala ni Mama na tumataas na rin ang araw. Kaya sabi niya sa akin, papasikatan niya muna daw ako. Laking tulong kasi sa ating katawan to kapag ginagawa natin araw-araw. Bless you. Bless you.
Ay, na si Bobo.
A few moments later.
At dahil nagugutom na naman ako, ayun, pinadede naman ako ni Mama. Nagutom bigla sa pagpapatuka ng manok tsaka ganoon din sa pagpasikat ng araw. At nang matapos nga yung pagpapadede sa akin, pinaliguan na rin nga pala ako ni Mama La.
Hihi! Ya, sarap! Sarap ligo, ligo. Sarap ligo, ligo, bibe.
Ya, tapos na. Tapos na ligo ang tutoy namin.
At sa wakas, nakatapos na rin makaraos sa pagpaligo sa akin ni Mama La. Ang sarap talaga sa pakiramdam kapag ka naliliguan ka palagi. Bukod sa malinis, mabango ka pa. Hay, inaantok na naman ako. Makatulog na nga muna. Hindi ko talaga maiwasan na makatulog ng mahimbing. Habang natutulog na ako ng time na yan, si Mama naman nagtitiklop ng aming mga damit. Hindi rin talaga biro ang trabaho ng isang ina. Bukod sa binabantayan ka, nagtatrabaho pa sila ng iba.
A few moments later.
Gising na si Rain Rain na yan? Gising na si Rain Rain na yan? What? Awa, gising na si Rain Rain na yan? Kamusta ang tulog ni Rain Rain?
Pagkagising ko nga niyan eh hapon na pala, kaya oras na naman para ako'y linisan.
Linisan na ikaw ni Mama, no? Linisan na ikaw ni Mama? Ready na ikaw magpalinis? Kasi hapon na eh. Hapon na.
Kaya kinuha na rin nga pala ni Mama sa duyan at ako'y lilinisan. Kaya sa mga batang katulad ko, lagi natin silang pasalamatan sa mga sakripisyo nilang ibinibigay. Kaya magkita-kita muli tayo sa aking susunod na kabanata. Hanggang sa muli, paalam!
Bangon Na.